Uh, ngayon naman guys ay ipapakita ko naman sa inyo yung uh, pag uh, a-attach nung nitong waistband natin na may garter dito sa body. Uh, kung makikita nyo po ito guys, so apat na sulok ng ating short, yung joining ng harapan at itong joining ng likod, yan, at yung uh, tagiliran, magkabilang gilid, yan, side close. Yan. At ito naman po yung ating uh, waistband guys, paha na may garter. Yan. Uh, kukunin nyo po itong gitna niya. Itong may, kita nyo po yung lusutan ng tali. Yan po yung center niya sa harapan. Uh, lalagyan po natin yan ng nuts. Yan, may nuts na po. Um, tapos kukunin din na po natin yung likod, yung center ng likuran. Uh, lalagyan po natin ng nuts. Ayan, may nuts na po. And then, kukunin din po natin yung dalawang gilid. Pagtatapatin nyo lang po yung likod at harap. Ayan. At uh, nanats nyo po ito gitna, uh, tagiliran. At ganoon din po rito sa kabila. Ayan. Ayan. Yung apat na ginawa nating nuts guys, itong isa, itong dalawang ito ay para sa gilid ng shirt nyo itatapat. Ito saka ito. Itong may uh, suotan ng tali guys, sa harapan po yan. Ayan. Ayan, ito po yung harap natin guys. Ayan. Kita nyo may G-form. Ayan po yung harapan. So, ito po yung, yung gitna na ito. At ito nyo po itatapat sa, ayan, sa gitna niya.
At itong isang notch naman ito, gaya na nilagay natin sa uh, tagiliran, itatapat naman po natin dito sa unang side seam. Ayan, tapat-tapat lang guys, para pantay po yung uh, sharing ng garter sa bewang ng short. Ayan guys, yung knots. At yung knots po natin sa likuran guys, ito nakikita nyo. Yan. Tatapatin po natin sa joining ng back. Ayan, isang knots, last na knots, dito po sa gilid natin itatapat. Ito po. Ayan. Ayan, ayan guys, tapos na yung ating paglalagay ng uh, garter sa ating short. Ayan na po siya guys. Ayan, ito po yung suotan ng tali at ito po yung harapan. Ayan guys.